Ayan, hello mga Indhaii Buds! <laughs> Ito pala yung bina, ito pala yung nabili natin kanina sa Shimamura na nag-sale. Yan. Ito, pwede siyang magamit ngayong ano, Fall, Aki. Yan. Dati siyang
いくら？
Dati siyang seng Sen yonhaku jukyuu en.
さんびゃくえん。
Then, nabili natin siya ng three hundred yen.
さんびゃくえんだ。
Yan, ang mura, diba? Tapos, bato, oy. Tapos, ito naman yung nabili natin isa. Yan. Ang ganda ng ano niya, oh. May pa-flower siya. Yan. Nabili natin siya ng three hundred yen. Mga one hundred fifty pesos. Kung ang palitan ng yen is fifty pesos sa ano, sa one hundred yen. one hundred fifty pesos siya. Dati siyang one thousand, ano, sen yonhaku jukyuu en. Yan. Manipis lang yung tela niya. Magagamit natin yan ngayong Aki Fall. Yan. Next tayo. Ang ganda, diba? Pwede siya sa ano, mga ano, skinny pants, tsaka sa mga ano, tights. Yan. Last, ito naman yung pangatlong nabili natin. Yan, para next
で、ごひゃくえんできゅうじゅう、きゅうじゅうきゅうじゅうえん。
summer. Yan. Bilhin lang natin siya ng gohak yen. Ba't ito ay mag-focus? Dati siyang kyuhaku kyuju yen plus tax. Tapos nabili na lang natin siya ng gohak yen plus tax. Kaya pumapalo siya ng two hundred fifty pesos. Ayan. Para next summer. Ano siya, maganda siyang i-partner sa palda, sa mga skirt, tsaka sa mga gaucho. Ayan. Ganda, diba? Ayan, next. Tapos, ito naman yung pang-apat na nabili natin. Parang katulad din nung ano, kanina, yung kulay green.
Yan. Ano kasi, masarap kasi yung tela niya pag ano, summer. Ang pinagkaiba lang ng design nito, ano siya, detali siya sa likod. Ayan. Ililikod natin siya. Ayan, detali siya sa likod. May pa-open ng ano, may pa-open ng Indhaii Budai sa likod. Oh, di ba? <laughs> Excited na uli mag-summer. <laughs> Kasi ang iksi-iksi lang naman ng summer dito sa Japan. Eh. Ayan. Maganda siya. Ganon din, gohakuen din siya. Dati siyang, ano, kyuhaku kyuju yen. Tapos nabili na lang siya ng gohakuen. Parang half price. Kasi plus tax pa to eh. Yan, two hundred, mga two hundred fifty pesos. Ganyan. Diba? Sarap-sarap ng ano niya. Sarap-sarap niya sa, ano, sa katawan yung tela niya. Yan. Next tayo. Tapos ito naman yung ating panglima. Yan, one piece to.
さ、さの L 大きいな。
One.
大きそい。
Oh, three L だけど、あの、そんなに大きいじゃないよ。なんか、あの、エルエルのサイズみたい。
そうだね。
そう。ちっちゃ、なんかちっちゃいのサイズなんだよね。Ano siya, three L siya, pero ano yung ano niya, yung size niya, parang ano, size L L lang siya.
スリーエル。
Hindi siya ganun kalakihan.
ちょっとちっちゃいくないの。
Ayan.
ち、な んかちっちゃい。
Pwede siyang maging one piece, tapos yung, yung ipapatong lang natin sa ano, sa, sa ano, taas ng damit natin kung naka plain t-shirt lang tayo na puti o kaya naka ano, naka fit tayo ng ano, pantalon yan, tapos ipatong lang natin kasi ano ni mag mag aaki na, magpo-fall na dito sa Japan, kaya mag-, maganda to.
エルエルサイズよ。ごひゃくえん。
Yan. Alam niyo naman ako, mahilig ako sa ano, si patong-patong, pang ano na, pang two in one na rin. Pwedeng maging one piece at pwede rin maging parang cardigan style niya yung ganun siya. Basta, ayan. Dati siyang sen kyuhaku rokuju yen plus tax pa yan, mga nisen yen. Mga si nisen yen, magkano yun? Kasi ang sen yen is five hundred pesos. one thousand yen, ay, one thousand, one thousand pesos sa pera natin kasi plus tax pa siya eh. Kung ang palitan is fifty, ano natin, no, kasi butal-butal, forty-six ata ngayon, forty-five. Mm, hindi ko alam. Kaya isasarado na lang natin ng ano, fifty. Kung halimbawa ang palitan is fifty, pumapatak siya ng two hundred fifty pesos. Kung nabili siya. Tapos, yung talagang price niya is nasa nisen yen, kaya mga ano, one thousand pesos. Kasi two hundred fifty. O yung two hundred fifty kasi ang gohak yen. Tapos, o yung one thousand pesos sa talagang price niya. Maganda siya. Tapos, lagyan mo na lang siya ng belt dito, ganyan. Basta maganda siya. Ayan. Next tayo. Tapos, ito ang ating last. Kasi six items yung nabili natin. Ito ang ating last. Ano siya, skirt. Palda siya. Diba? Ang ganda-ganda niya. Yan, nag-aaway sila. Wait. So, ayan. Yan ang ating skirt. Ganda niya. Para siyang may mga split-split siya na ano. Yun, yun lang ang hindi ko alam kapag nilaban na siya, kung magugusot-gusot yung tela niya, malalaman natin. Yan. Ganda, diba? Yan. Dati siyang, ayan, dati rin siya ni Sengyen. Kasi plus tax pa siya eh. Tapos nabili na lang natin siya ng nine hundred yen plus tax. Mga one thousand. one thousand yen. Palagyan mo ng one thousand yen. Yan, nabili natin siya ng mga five hundred pesos. Yan. So, ayan lang po yung mga nabili natin kanina sa Shimamura. Diba? So, ayan po lahat ang napamili natin. Six items siya. Ang binayaran ko is, ano, Sansen sa, ah, oh, Sansen Sambyok yen. Nasa one thousand five hundred something. Ganyan. Kasi plus tax pa siya eh. So, ayun po. Sana po nag-enjoy po kayo ngayon sa ating vlog. Pasyal tayo, mag-window-window shopping tayo kahit paminsan-minsan. Yan, di ba? Laki ng tulong mo kapag ano <laughs> sale ang binibili. <laughs> So, ayun po. Thank you for watching. Bye!